So hello guys, andito kami ngayon sa Rosales na naman guys. So napanood ko kasi yung isang vlog na si Al Ray, vlogger din po. Eh meron siyang na-discover dito sa Barangay Tumana dito sa Rosales, dito sa Boulevard, na madaming mga stall, madaming din mga nagtitinda. Kasama ko ang aking asawa. So food hunting kami today. Tara, check natin yung mga pagkain dito. Mahaba ito guys, madaming mga pagkain. Check natin, check natin. So ito na kami, umpisa na dito guys. So ito, may mga ano din dito. Mga shake. So ito yung first stall na pupunta namin. May mga milk tea. Akala ko shake. And then next stall po is ayun, so barbecue. Barbecue. So may mga iba-iba din klase. And ayan oh, may mga pambata din na binibili. So more on barbecue. Ayan, barbecue. Napakabango. Ayan. So normal lang. Tapos uy, may pares dito. Check natin yung pares nila. Pares. So mamaya bisitahin natin dito. Check pa natin sa kabila. Yun oh. And parang may mga tindahan din, may mga balot. May mga balot din. So ayun, balot. Oh. Adami din tao guys dito. Mula doon sa dulo, ay may mga mais din. Japanese cake. Iba-iba. May Japanese cake. Uy. And ito. Ano ba to? Fruit tea. Ito, ano to? Mga ice crumble. And mga ano, chicken, ano ba yan? Oh, may mga siomai. Siomai, tapos iba't ibang klaseng ano. Eh, ito yung shake na sinasabi ko kanina. Oh, may mga ukay-ukay din. <laughs> May mga ukay-ukay din. Kala ko mga pagkain lang pala. <laughs> Oh. Pwede na para mga ano na din, mini market. So, ang ano lang dito, mahaba yung lalakaran, yung hindi siya pa-oval. Pahaba, kasi boulevard nga siya, ay mga ukay-ukay din. Oh, palamig. Ang dami din. Check natin doon sa pinakadulo kasi doon talaga yung pinaka main na pagkain. Dito, mga halo na. Mga souvenir area. Ayan o, souvenir. Oh. Souvenir. Ito, mga shake. <laughs> Ayun o. Ang dami din. Kala ko pagkain, mga souvenir din pala. So, okay. Puros mga ukay-ukay na.
And dito yan. Ano ba to? Okay, okay ulit. Ah, mga ano. Lutong bahay. Mga lutong bahay. Palabok, ganun. So, dito tayo sa kabila. Ganun din, lutong bahay din. Halo-halo. Dito tayo. Parang piyesta na. Malapit na magpiyesta, ganun. Ayan, dahil pagkain, no? Oh, ano yan? Siomai din. So, milk tea. Ano naman to? Ano to? Pares overload. Oh, meron silang pares overload dito. Mamaya check natin dito. Wala kaming pupuntahan, sigurado pares na naman. Sigurado pares na naman tayo dito. Pares din to. Pares. Na may shake. Doon tayo sa dulo. May nakita ako sa dulo kanina. Para siyang pwesto kung may lamesa. Check na. Madami din kumakain. Check natin doon ba. Kung madami kumakain doon, ibig sabihin masarap. Check natin doon. Oh, ano to? Lemonade. Lemonade naman. Oo. Ice coffee. Ito yung madaming kumakain dito kanina. Pares na naman. Tatlong pwesto na ng pares. Doon pares na naman sigurado. Pang-apat na atang pares. Pang pares. Ay, burger naman. Siopao burger. Ayan. Siomai rice. Ayan. Ay, mga ano lang dito. Ano to? Uy, puto bumbong. Puto bumbong. Coffee. Dito coffee. Ice coffee. Check natin doon mamaya sa kabila. Barbecue, tuhog-tuhog, atay, mga chicken skin, mga ganun. Normal lang. Tayo sa kabila. Ano to? Ano yan?
Sisig.
Ah, sisig. Bangus sisig, chicken pastil. Okay. Ito. Pares na naman. Pares na naman. Pang apat na na pares. Puros pares.
Let's go!
Ito naman.
Ah, takoyaki.
Takoyaki naman. Oh, may ano din dito, takoyaki. So, limang pares na yung nadaanan namin, more on pares. Puros pares. Ito naman, fried chicken. Hot dog. So, May pares na naman doon, nakita ko. Ayun nga guys, napunta kami, nauwi din kami sa Pares dahil Pares is life nga sa mga nakaraang vlog ko nga. Favorite ko talaga guys ang Pares. At ito na nga, meron pang overload na ala diwata. So ayun nga guys, kung kayo pupunta dito sa Rosales Pangasinan Boulevard sa may Barangay Tumana, ay agahan nyo na guys dahil madami ng tao talaga pagka ganong mga oras, mga 5 PM guys. So ayun, sa Pares din kami talaga nauwi dahil favorite ko nga talaga yung Pares. And ang in-order namin is yung overload dahil nga sikat na sikat yan at trending na trending talaga sa social media. At nakakita kami dito ng overload. So ang overload pala nila dito, andun na may mami, isang ano na lang, isang bowl na lang, may mami, merong tawag nito, bagnet, eka nga, at saka merong chicharon bulaklak, yun, saka baka. Napaka-solid din guys, masarap din at yun lang talaga, promise, totoo po yung sinasabi ko, masarap din naman. Guys, nakikita nyo naman, oh ayan, nakikita nyo naman, napakadaming taba at napakadaming laman. So 120 pesos lang yan guys, may itlog pa yan. Tapos may soft drinks, yun nga lang, hindi siya only rice.
Ay, gusto mo yun? Sige, maraming cheese. Para maglilihi ka.
Sarap din. Malasa.
Ay, thank you Lord.
Ay, boto mo sarili.
Sana all.
Malamang.
Oo, mamaya. Tara na, parang mas may merienda pa sila doon. Order pa na ng ano. Tapos ano, hotdog. Isa lang. Ako lang man.
So ayun guys, natapos na kami. So ang aking obserbasyon dito, eh ano lang naman, simple lang. Pero ang sabi nila, tuwing weekend, sobrang daming tao. So pagka weekdays na ganito, actually madami na nga eh. Ibig sabihin, mas madami na naman siguro, hindi na siguro magkasya yung mga single na motor. So Yung lasa ng pinagkainan namin, masarap naman, masarap. Tapos yung iba, pero more on pares talaga siya. Tapos may mga nagba-barbecue na. Nakita nyo naman sa video, may mga ano nga din eh, ukay-ukay, may mga souvenir. Pero more on foods. And may mga milk tea, ganun, more on ganun. Pero yung pares, mga limang pares siguro ando doon. Iba-ibang klaseng style, luto, ganun. So, yun lang ang aking obserbasyon. Simple lang. Mapapagod ka lang talaga sa pagpipilian mo dahil pahaba. Siguro yung haba ng pwesto eh mga nasa 500 meters. Yung kahabaan ng mga may pwesto. Lalakarin mo talaga isa-isa. Kumbaga, bago ka kumain, <clears throat> papasyalan mo muna isa-isa. So, yun lang guys. Masarap dito, masarap. I-search nyo lang sa Google Map, ilagay nyo lang Rosales Boulevard. Doon na, ituturo na kayo ng Google Map. See ya!